Wala na talagang Smartmatic sa susunod na pambansang halalan sa 2025. May bago ng election provider matapos panalunin sa kontrata ang nag-iisang bidder na Miru Systems. Magbabalita si Mon Gualvez.
Unanimous ang boto ng Commission on Elections En banc na i-award sa Miru Systems Company Limited ang kontrata para sa full automation ng 2025 national and local election.
Ibig sabihin, yung mga makina natin at yung mga consolidation system natin ay ibigay sa Miru System yung award ng kontrata para doon sa pagpapalis o pagpapaupa sa atin.
Nakatipid daw ng 800 million pesos ang Comelec sa 17 billion pesos na halaga ng kontrata sa Miru. Kasama sa ide-deliver nila ang 110,000 automated counting machines o ACM, 104,345 ballot boxes, pati na ang Consolidation and Canvassing System o CCS servers at maging ang printing at papel ng higit 73 million na balota. Sa end-to-end demonstration ng Miru sa harap ng Comelec at iba pang stakeholders, ipinakita kung paano gumagana ang mga ito.
Madami po kasi dyan eh, kung ano yung pinakita sa demo, maayos. Eh pero nung dinideliver na iba. So gusto naman natin kung ano nakita natin sa demo na maayos at pagkatapos yung mga konting adjustment na dapat nilang i-adjust o ayusin.
National Printing Office pa rin ang mangunguna sa pag-imprenta ng balota. Katanggap-tanggap din daw ang ginamit na papel dahil hindi namamantsahan ng marker. Pero hindi nakabundle sa kontrata ang transmission ng mga boto. Umaasa ang Comelec na mapagawa at makukustomize ng Miru ang mga makinang gagamitin sa loob ng 6 na buwan. Makakatuwang ng Miru ang Integrated Computer Systems, St. Timothy Construction Corporation at Centerpoint Solutions Technologies Incorporated. Nagpasalamat naman ng Miru Systems sa Comelec sa pag-award sa kanila ng kontrata. Proud daw sila sa naipakitang serbisyo sa Comelec. Desidido rin ng Miru na ipakitang dekalidad ang kanilang makina at manufacturing habang patuloy na nag-iinspeksyon ng Comelec sa kanilang produksyon. Ako, si Mon Gualvez para sa One PH.